Isa, balita po ito ng TV5. Oo. ICC warrant o arrest warrant kay Bato at Bong Go posibleng i-release bago mag 2026. Nako po. Eto na mga kababayan, ha? Bago mag 2026, ha, i-release na daw. Hala. Pakinggan natin ha mga kababayan. Like, like, like po tayo. Ipantay po natin. Papakinggan po natin ito kung gaano ba katotoo. Nako. Sabi ko sa inyo mga kababayan, nandun pa naman si Trillanes. Alam nyo, ang sabi ni Trillanes mga kababayan, no? Kung gaano kasiga itong tao na itong si Duterte nung presidente pa siya, kung gaano kabastos ito, tapos ngayon, kaawaan natin, hindi ganon. Kapag nagpapatay ka ng libo-libong Pilipino, dapat magdusa ka. Nako po, eto na mga kababayan. Pakinggan natin ha, from TV5.
Senator, anong balita mo dun sa kaso mismo? Kasi merong balita.
Oh, ito ha, may ads lang.
Get a glimpse of what's trending now. Trip.com, your trusted travel companion.
Humiram ako ng 30,000 pesos online at mababa pa ang interest rates.
May ads lang ha mga kababayan.
Kung gusto
Senator, anong balita mo dun sa kaso mismo? Kasi merong balita dito na merong portion daw dun sa ano na redacted na andun daw yung names nung nila Senator Bato and si former Justice Secretary Vitaliano Aguirre.
Aguirre.
Ano po yung balita niyo doon sa issue na yun?
Si Trillanes po ito ha, kausap.
Ito po, no? Tatapatin ko kayo, ang pending na lang ng warrant na maaaring lumabas ay para kay Bato at saka kay Bong Go. Wala kay Aguirre, wala kay Sara, and anybody else. So, ang kung meron man dyan, eh, baka kay Albayalde pa. But other than the three that I mentioned, wala na yun. Hindi naman kasi ibig sabihin na nandoon sa mga documents ay automatic na. Iba yung threshold nila ng ebidensya dito. Para nga siguradong walang mape-persecute, eh, kailangan yung threshold ng evidence nila is certainty of conviction.
Patas.
Yun ang standard.
Patay.
O kaya ito. Pero itong sa kay Bong Go at Bato, siguro earliest ito, baka mga early next year pa.
Nakita ninyo? Kay Bong Go at kay Bato siguro early next year. Kung naalala ninyo mga kababayan, no? Narinig nyo ha, sabi ni Sentry. Oh. Kung naalala ninyo, <clears throat> ang akala ng tao, hindi totoo na may warrant si Digong.
Ngayon, nung inilabas nga itong warrant, tapos merong operasyon na nag-deploy ng 2,000 kapulis, ang akala nila, ano lang daw, fake news. At sinisi pa nga nila si J. Ruiz noon at saka sila Usec Claire na ultimo daw ang Malacanang ay nagpapakalat ng fake news. So, napaniwala ang mga DDS na hindi totoo. Ngayon, hinamon pa ni Sara. Sabi ni Sara, umuwi ka doon pa. Kasi pag hindi ka umuwi, ingnon man taan ng mga tao din na nga talawan ta, di ta isog. Kaya nga maisog tayo eh. Oh. Ingnon man ta na nilag talawan, oh, di man ta nila pwede ang nag-ingnon-ingnog talawan kay mulaban ba kita, isog ta, isog. Mi uwi si Digong. Oh, pagbaba niya ng airport, ayon, sinundo ni Torre. Aba, oh, tignan ninyo, nakulong. Oh, fake news daw eh. Fake news. Oh, ngayon, mga kababayan, ang expected talaga noon, mga kababayan, lalabas December. Yung warrant na yon. So, January, February, pinagplanuhan yun kasi hindi basta-basta si Digong hulihin ganun kasi sabi nga ni Digong, makikipaglaban siya, makikipagpatayan siya. 'Di ba? So, mahirap. Ngayon, ang akala nila, mga kababayan, doon nag-deployed sa Davao, hindi ngayon, siyempre mautak si Torre eh. Kunwari may mga pulis nag-deployed sa Davao, hindi sila sa Davao bababa. Kasi pwede ka mag-international flight sa Davao eh. Dito sila sa NAIA. Eh, hindi nila alam na nandito pala si Torre. Yung pulis pala sa Davao, pangpagulat lang pala yun. Ah, nagulat sila ngayon. Pag uwi, tiklo. Ngayon, mga kababayan, ito sa naman sa part ni Bong Go at ni Bato, hindi ko naman lubos isipin na si Bato makikipagpatayan. Si Bato makikipaggera. Hindi, wala yan. Wala yan sa isipan ni Bato. Kasi ang iisipin niya, kung makikipagpatayan siya, makikipaggera siya, maraming madadamay, maraming sibilyan na matamaan, ganyan-ganyan. Eh, lalong-lalo na yung mga tutulong sa kanya, yung mga ex, mga retired, di ba? Halimbawa, tutulungan siya ng mga retired, madadamay naman yung kawawa naman. So, hindi ako naniniwalang manlaban. Ang pinapaniwalaan ko na pumasok sa isipan ko, unang-una dyan, magtago yan. Oo, ganun yun. Hindi ako maniniwala na si Bato manlaban yan. Yung makikipagpatayan siya bago siya mahuli, hindi ako maniniwala dyan. Si Bato, alam ko ugali, hindi yan susugal na may mga taong madadamay, <clears throat> di ba? Sa problema niya. Kung halimbawa, kakampihan siya ng mga retired, kakampihan siya ng mga MILF, NMLF, di ba? Kay Misuari, hingi siya ng tulong. Hindi papayag si Misuari ganun. Yung mga tao niya. Oh, kapag sumali ang MNLF dyan at MILF sa pag-aresto kay Bato at kay Bong Go, ang makakalaban ngayon ng MNLF at MILF ang gobyerno. So, Ayaw ni Misuaring ganyan. Ayaw niya ng gulo. No? Makikipaghasik ng lagim si Misuari kung ang gobyerno ay lumabag na. Below the belt na. Pero kung about kay Bato, hindi kakampihan ni Misuari yan. Maniwala kay sa akin. Kasi ang dami kong nakita noon na kapag hinuli daw si Digong, handa na daw ang grupo ni Misuari na ipagtanggol si Digong. Hindi ako maniniwala dyan. Alam ko ang galawan ni Misuari. Si Misuari nandyan yan nakahanda anytime. Kung ang gobyerno or si PBBM lumagpas sa kapangyarihan. Yeah? Yung below the belt ba, overpower na, tsaka lalabas yan. Alam ko ang grupo ni Misuari hindi yan masama. Ang mga pinaglalaban ng grupo ni Misuari ay para sa bayan. Kung sumobra na ang gobyerno, tsaka yan lalabas. Pero kung patungkol kay Bato, patungkol sa problema nila, di ba? Oo. <clears throat> Walang tutulong na MNLF, MILF, walang tutulong dyan sa mga ganyan nila Bato, yung mga retired general, mga retired police, mga retired marine, mga retired navy. Walang ganyan tutulong. Ako, itataya ko buhay dahil dyan. Ito lang isipin nila. Yung OFW nagrally sa Qatar, nakulong, tinulungan ni Duterte. Eh maskin si Duterte nga, hindi niya matulungan sarili niya, andun kulong pa rin eh. Na, tapos kung ikaw retired ka, na instead na magpapahinga ka na, yeah, instead na mabuhay ka na lang dyan, mag-alaga ka ng hayop, magtanim ka ng gulay, magtanim ka ng prutas, sasali ka doon, makikipaggera, kasi ipagtanggol mo si Bato. Wala! Ipagtanggol mo si Bong Go, ipagtanggol mo si Sara. Walang ganyan. <clears throat> Oo. <clears throat> So yan ang problema mga kababayan, hindi man laban yan. Ang tanging gagawin ng mga yan, magtago yan. Parang si Bantag. Oh, si Bantag nagtatago. Oh. Eh, ganun lang naman the best way niyan. Na, nakita nyo yung si Joel Apolinario. Ano ba yun? Joel, ano ba yun? Joel Apolinario ba yun? Yung leader ng Kapa. Oh, anong ginawa? Sobrang yaman, bumili ng isla. Oh, doon sa isla may mga goons, may mga bodyguards, di ba? Nahihirapan silang damputin, arestuhin kasi may guards. Oh, may mga goons. Oh, ganyan gagawin nila. Oh, marami naman pwedeng pagtaguan. Hindi nga natin alam sa loob ng ilang taong naninilbihan yan pagiging senador, baka nagpagawa yan ng bahay na akala mo kubo lang sa taas, pero yung ilalim, maala syudad na pala ang lawak. Oh. Di ba may mga ganyang senaryo noon, na panahon ni Erap, na akala mo kubo lang sa taas, pero pagbaba mo, bunker pala. Ah, ganyan ginawa ni Quiboloy, di ba? Nagbunker. Oh, sabi nga ni Torre, pag hindi ka lumabas ngayon, bigyan kita 24 hours. Pag hindi ka lumabas, pasabugin ko yan. Eh, lumabas, oh. Nagsuko. Oh, ayun, kulong, nagka-pneumonia. Yan, nandun sa ospital. Oh, nagpagamot. Bakit? May pneumonia, inubo-ubo, malamig kasi sa loob.
Yeah, tatago sa mga underground mansions yan. Ba? Nanay Minda, Sir Kenry, Mami Tess, ayan. Ganyan ang gagawin nila. Ma'am Carolina Quijano, maraming salamat sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. 'Di ba? Ganun yun, mga kababayan. Continue.
So, they are going to be named as what, Senator?
No, warrant will be issued.
Co-perpetrators or
A warrant will be issued as principals.
Lalabas ang international warrant.
They are being named as principals in this case, essentially.
Yes. Oo. Kasi silang tatlo yung integral doon sa operation. Si Digong yung nag-set ng policy, si nag-utos, si Bato yung nag-implement through the PNP, si Bong Go naman yung paymaster.
Nako. Kita ninyo.
May balita ka ba kay Royina Garma, Senator? Kasi pinalabas siya dito dahil wala pa namang arrest warrant siya noon eh. And she is expected to testify, no, sa ICC. Pero ngayon, in order na yung arrest sa kanya ng korte dito. And merong mga nag-aalala na baka hindi na matuluyan yung kanyang testimony, which people think is critical para establish yung ano, yung pay-off, di ba? Yung pay system para doon sa ano, yung reward system,
The reward system.
Okay.
oo.
Isa pa yan.
Para doon sa system.
Isa pa yan, mga kababayan, yung reward system na yan. Madidiin si Bong Go dyan. Bakit? Katulad niyan, arestuhin si Garma ngayon. Si Garma magsasalita yan eh. Oh. Kaya nga magtitestigo siya ngayon dun kay Digong na alam niya na merong reward system at totoo na merong EJK. Oh. <clears throat> Eh sino ba yung tagapaghabot ng reward system na yan? Bong Go. Bong Go na naman maipit dyan. Bakit? Special Assistant to the President, ay, mo reward system. Oh, sinabi ni Bong Go yan, ipakita ko sa inyo ha. Ang sabi ni Bong Go noon, hindi daw totoo na may reward system. <clears throat> Oh, ito, pakita ninyo ha. Oh, Bong Go, reward system. Para malaman natin.
Let me repeat, wala pong reward system na sinasabi nila ngayon.
Wala ha, wala.
Masyado pong baseless accusation po ito. Ang taong bayan na po ang humusga kung nakinabang ba ang Pilipino sa ginawa <clears throat> niyang strong stance against illegal drugs. And soon, I think he will personally announce to the public kung sino po yung mga sangkot na ito. At importante po, si Pangulo ang magsasabi. Sabi niya, karapatan po ng Pilipino malaman kung sino yung mga ito, mga Ninja Cop. Nabanggit rin po niya, nandyan po rin po yung reward na kanyang sinabi noon. 1 million po sa mga Ninja Cops patay.
Pag buhay, kalahating milyon lang po. Pag lumaban, 2 million. Let me repeat, wala pong
Reward system.
System na sinasabi nila.
Wala daw reward system. Pero ang sabi, kapag patay, 1 million. Kapag nanlaban, magkano? Kita nyo, may 2 million, may 500,000 pa. Kita ninyo? Tapos sabihin walang reward system. Madadamay si Bong Go, mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo eh. <clears throat> Sabi pa niya, kahit utusan niya ako ngayon ng hindi maganda, hindi ko gagawin kasi hindi yun maganda. Mali yun, mali. Si Garma na nga mismo titistigo eh. Nga nga kayo ngayon. Oh, una sabi niya, walang reward system. Tapos sa pangalawang statement na in-interview siya, meron daw 1 million, 500,000, 2 million. Patay, manlaban. Nako, Ninja Cops. Kita ninyo? Katulad dito, sabi ni Robin, oh, pakinggan ninyo ha, katulad kay Digong.
Lamang pong sundan yung kahilingan. Gusto ko lamang pong sundan yung kahilingan po ng ating mahal na kapatid at Senador Jinggoy Estrada patungkol po sa kahilingan namin, sa resolusyon po namin patungkol po kay dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte.
Tanong ko lang, mga kababayan, doktor na pala si Robin.
At gusto ko lamang din pong kunin po ang atensyon ng ating mga kasama na kami po kasi ay nangangamba kasi meron pong mga usap-usapan na yung dati pong senador na si Antonio Trillanes ay nagpunta daw po sa The Hague at ang pinaniniwalaan po ng karamihan ay siya po ay nagpunta mismo sa kulungan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nais lang po namin, sana namin itong malinawan dahil matagal po akong nakulong sa Bilibid. Hindi
Kita ninyo, matagal na nakulong sa Bilibid, tas naging senador.
po kailanman na meron pong pupunta na tao na hindi mo gustong makita. Eh yun po, eh, tatanungin ka muna ng gwardiya kung gusto mo bang makita itong taong ito.
Oh. So totoo nga, mga kababayan. Kasi hindi mo makikita yung tao, hindi ka papasukin kung hindi sasang-ayunan. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan, andun si Trillanes. Siyempre tatawag ngayon yan, oh, Digong, oh, there is someone who wants to talk with you. It is okay for you to let me in with that guy named Antonio Trillanes. Siguro sabi ni Digong, yes, okay. O pagpasok, o, inatake sa nguso. Ayun, bumulagta. <clears throat> Tapos may sakit na daw si Digong.
Yun lamang po, gusto lamang po naming malinawan kasi meron na pong matinding sakit si Tatay Digong. Sa kasalukuyan po, eh, siya po ay meron ng tinatawag nating early signs of dementia.
Oh. So ngayon, mga kababayan, kanino ka maniniwala? Kay Robin o yung doktor sa ICC?
Kasi pagkakaalam ko sa ICC, wala naman silang dineclare doon na critical ang buhay, may something na kay Duterte, ulyanin na, 'di ba? May amnesia na siya, 'di ba? May Alzheimer na siya, may dementia na siya. Parang wala naman ako nakita. Eh, araw-araw naman nagpo-post. Naka-follow pa nga ako sa ICC page. Wala naman ako nakita doon. Oh. Wala naman akong narinig na may dementia. Bakit sabi niya meron daw? Advance mag-isip ito mga DDS.
Kaya sana lang po, malinawan po namin to. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Gusto ko lamang pong sundan yung kahilingan po ng
Diba? Eh Diyos ko mga kababayan, <clears throat> kahilingan ninyo palayain? Bakit? Yun bang mga pinatay ninyong walang kamuwang-muwang, humiling na, wag po, wag po, wag niyo po akong patayin po, hindi ko po alam yan, wala po akong kasalanan, sorry po, sorry po, nandyan po yung nanay ko, yung tatay ko, hinahanap po ako ng nanay ko, wag po sir, wag po sir, may anak po ako sir, sir, maawa po kayo sir, o ganyan, ganyan. Pinagbigyan ninyo? Di ba? Pinagbigyan ninyo? Di ba hindi? Tapos ngayon, sasabihin ninyo, bigyan ng pagkakataon, magdusa siya dyan. Deserve niya yan mabulok. Oh. Katulad nito, mga kababayan. Oh. Eto, maniwala kayo sa akin mga kababayan. Ah? Si Digong, nung medyo malakas-lakas pa yan, demonyo yan. Oh. Ngayong nanghihina na, kaawaan natin siya, sabi ni Trillanes. Tignan nyo. Alam nyo sa totoo lang, nagre-reflect kasi yan. Yeah? O, nagre-reflect yan kung ano yung idol mo. Magre-reflect yan sa mga supporter mo. Tignan nyo, oh. Mga DDS. O, sa dahig, nag-aaway. Kita niyo, tignan nyo, tignan nyo. Oh. Oh, may sasapakin pa yan dyan. Tignan nyo. Mga bakla to eh. Ito yung ano, kasama ng nanay ni Sara. Si ano to, Tio Moreno at saka si ano, mga kababayan, ito si Tio Moreno at saka yung bakla na nanawagan na pumunta sa bahay ni Digong kasi i-raid. Si sino yung Paulo ba yun, yung pangalan nun? Yung malaki noo. Oo, na bakla. Tapos si Tio Moreno, ito yung nagsabing allegedly 150 million daw ang natatanggap ng congressman hanggat pipirma ka na ma-impeach si Sara. O, at saka yung bakla na Nag-live, tapos tinawagan daw siya ni Kitty na i-raid daw ang bahay. Si Paulo Lino. Si Paulo Lino at saka si Tio Moreno. <clears throat> Nakaharap nila dito. Actually, mga kababayan, itong si Tio Moreno at si Paulo Lino, mga grupo ito ni Alpotera. Sino ba yun si Alpotera? Ito po yung karibal daw di umano ni Honeylet na galit na galit si Kitty na kaaway ni Maharlika. Ngayon, mga kababayan, andun yung supporter ni Maharlika at ni Honeylet na pag-abot dito ngayon, itong si Paulo Lino at si Tio Moreno. Yung grupo ni Alpotera at grupo ni Honeylet na pag-abot. Ayun, nagmumurahan. Meron pang sinapak dito eh. Di ko alam kung yung babae yata ang sinapak.
Wait, wait lang, wait lang, relax tayo.
Ikaw, bakit yan? Ano, hijacker ka? Yes, hijacking the Imee Marcos fake vloggers.
Wait lang, fake vloggers, so ano ka? Wait lang, wait lang, wait lang, wait muna para klaro tayo.
No, Alvin!
Wait lang, No, kasi parang ano ba, klaro ba?
Do not mediate us. No, hindi kasi ang nangyari is nandito kami, hindi ko sila inaway. I don't even know him.
That's why I want to ask
Okay ha, I don't even know him. Pupunta siya, dyan siya nakatayo. I even thank him sa bravery niya, nagpa-interview siya sa Reuters.
Correct. That's why I want to
Tapos bakit ang uwi mo, sinabi mo hijack ang event? We were shocked.
That's my opinion.
That's your opinion, exactly. This is also my opinion.
Okay, bye.
Then who are you?
So who are you?
Who are you? I'm Tio Moreno, and who are you?
I am Den.
Oh, so you're Den. No one even knows you.
So you are.
Oh my, really? The fact that you are talking about me speaks volumes that you know me.
No, actually, Den, Wait lang, ako muna, Tio.
And who are you again? Den.
So,
Wait lang, wait lang, Tiyo. Pasalita muna, Tiyo.
Ay, no, Tiyo. Ay, Pao, the video, Pao.
Sasapakin niya yun eh. Ayan, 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 ayan. Oh. Ayan, ayan na. Ayan. Oh, ayun. Ayun, sapok. Ayun, sapok yung babae. Ah, itong una, mga kababayan, ayan, nagkumprontahan. Ito si Paulo Lino, yung naka-blue at saka yung babae. Biglang tumakbo si Tio. Ayun. Oh, sinapok niya, bumaliktad. Kita ninyo? Bumaliktad yung babae. Dalawang bakla na napak ng babae. Alam niyo, sa totoo lang, may kalalagyan yan. <clears throat> Maniwala kayo sa akin. Yung babaeng sinapak nila, pag nag-report sa pulis yan, itourist pa naman silang dalawa. Nako po, malaking problema yan. Kung hindi kayo nakulong nung allegedly na pirma-pirma daw na 50, 150 million kay Romualdez, yung babaeng sinapak nila, kung local na yan dyan, o kung may asawa na yan dyan, na dyan na yan naglagi sa Netherlands. Putragis, mga kababayan, si Tio Moreno at si Paulo Lino, makukulong yan. Diyos mio marimar. Pero ganyan ugali. Tignan yung ugali ng DDS, no? Pero in fairness ha, may DDS na normal ang utak, may DDS na abnormal ang utak. Di ba? Oh. <clears throat>
Sino, sino?
Oh, nagtawag na ng pulis. Ayun oh, sinapak nila. Kita ninyo?
Kuya, kuya, layo.
Sinapak ba naman? Bumaliktad yung babae. Tinalunan niya.
Ayoko ng ganito.
Dinuro-duro nung isa, biglang tumakbo yung isa. Boom! Ayun.
Sawayin mo na, wag na magbog na. No, no, no.
O, tourist lang yan diri. Oh.
Okay. Umalis ka na, please. Tanggalin ko to.
Hirap kausap ng bingi.
Diba? Yun po yun, mga kababayan, kita ninyo. Ha? DDS versus DDS, normal at abnormal. Di ba? Yan ang totoo. DDS versus DDS, normal at abnormal, semi-normal at abnormal, nagbanggaan. Yung nakaraan, nag-away sa humba. Ngayon naman, yung semi-normal at abnormal, nagbanggaan. Ayun, nakakahiya, di ba? Pero sa totoo lang, kahit ako mga kababayan, nahiya din po ako. Puro Pinoy yan eh. Kahit sabihin mo mga bobo yan, Pinoy din yan katulad natin. Pero Diyos ko, kita mo, ang tatapang nila. Akala mo pagmamay-ari na nila yung Duterte Street. Porque tinawag nilang Duterte Street, hindi po kayo taga dyan. Yeah. Mahiya-hiya kayo, uy. O, residence na yung babae. Laka, Diyos mio marimar, tapos sinapok pa. Nako, mga kababayan, kawawa. Ako na nagsabi. Hindi, eto, tignan mo. Pag itong dalawa, si Paulo Leno at si Tio Moreno ngayon magkaroon ng problema, tutulungan ni Sara yan. Walang tulong yan, hindi mangialam si Sara dyan, madamay pa siya. Naku, Vice President ka ng Pilipinas. Tapos yung mga kasama mo, ay nako, Diyos mio marimar. Di ba, Ma'am Lisa Santiago? Oh, Ma'am Lisa Ruiz, and kay Pulong Iutman. Oh, Diyos mio marimar, nakakahiya. Oo. Nireport na nga, Ma'am Lily Tonini, nagtawag daw sila ng pulis. Naku, Diyos mio. Oh, ito pa, sunod mga kababayan, speaking of DDS. <clears throat>